Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Monday na naman ng umaga, guys, at nagising na naman kami na maulan na maulan ngayong umaga. As usual, gets ko na na baka makancel na naman ang klase at hindi nga ako nagkamali, guys. Pumasok ako ng maaga, guys, para lang makancel na naman yung klase ng alas dos ng tanghali. Sana pala di na lang ako pumasok, pero sayang din yung kita. Kaya lang nakancel na naman. Ang naapektuhan kasi, guys, yung mga estudyante, hindi naman ako. Alam nyo yun. Imbis kasi na one module lang per session, nagiging three module yung Monday class ko dahil nga laging walang pasok. At pagdating nga ng alas dos, guys, sinundo na ako ng asawa ko. So, ang plano talaga namin, guys, sabi ko na pag na-cancel yung klase, tingin tayo ng mga events place para sa birthday ni Adu. Pero dahil nga alas dos na, hindi pa ako nagtatanghalian, kumain muna kami. At dahil along the way, nakita na naman namin na may bagong collection ng Regatta. Paborito kasi ni Adi itong brand na to and at the same time, paborito ko din para sa kanya kasi ang gaganda ng mga style ng mga damit dito. Ang, ang ganda kaya pumorma ni Adi. Ang ganda pumili ng damit. Tapos nga yan guys, nakita ko tong kulay pink. Sabi ko, biba bagay sa'yo tong kulay pink. Bagay kasi kay Adi yung kulay pink kahit hindi siya ganun kaputian. Tapos bumabagay din sa kanya ngayon yung mga ano, oversize, oversize, yung mga pang Korean. Dati hindi bagay sa kanya yun. Napabili na nga ng ano, skincare yung asawa ko kasi gustong gusto niya talaga mamili ng skincare niya dahil sa mga pinapanood niyang video. Daig pa nga ako ngayon eh. Kasi ayan, ang dami niya napamili. Ako wala akong napamili kasi wala akong interest mamili sa S M ng mga damit. Mas gusto ko sa ano, online kaysa dyan.
Can you lift me? Ang heavy eh. Ang dede ko. Kaya mo atin? <laughs>
Oh, kaya, tara.
So, ito na nga guys, ang unang-una naming stop sa events place na pinagpipilian namin, yung Abelino sa tapat ng S M Marilao.
Mag-ano lang tayo. Inquire, inquire.
Wait, wait lang. Ang grabe naman to.
Ha? Oo, naka-video ka. Sige, ilak mo yung window. Gabi ng utot. O, ilak mo ulit yung window. Hayop ka. Nakababoy mo. Uutot ka lang eh. Lalak yung bintana para hindi maamoy. Ay, para mamatay ako sa amoy. Hayop ka. Tara na.
Everything you are saying, like, what's the proof?
What's the proof? Just caught. Income. Ginagawa mo. Dito tayo guys sa unang events place na pupuntahan namin para sa birthday ni Adu. Abelino's Events Place. Uy, bawal dyan.
Huwag ka na.
Doon, bumalik.
Bakit?
Tawid ka dyan.
Ano to? Same lang yun.
Ah?
Same lang yun.
Ayun na, Abelino's Events Place. Tanong tayo.
Dito guys, sa unang option namin, fifteen thousand kasi parang dalawang hall yung re-rent mo pagka two hundred something yung invi-, i-invitahan mo. Tas ito nga yung itsura niya guys. Medyo parang ano, maganda sana siya. Kaya lang parang medyo kulong, square lang, ganun. Gusto kasi namin sa birthday ni Adu yung ano, parang maluwang, tas parang maraming activities. Yun yung plano namin guys. Kung nanonood pala kayo ng mga vlog namin guys, matagal na namin pinaplano tong birthday ni Adu. Matagal ko na rin siyang pinag-iipunan. Sabi ko nga nung nakaraan sa vlog ko sa YouTube, lahat ng kikitain ko sa YouTube, simula nung April ata yun, simula nung April na kinita ko sa YouTube, ay nilalaan ko na guys sa birthday ni Adu. Actually, malaki na yung naipon ko galing sa YouTube. Tas dumating yung Facebook, so mas lumaki yung ipon ko. Kaya lang guys, yung kinita ko sa YouTube, may binili kasi ako, may pinag-investan akong iba. Yan, pero hindi ko na siya nabanggit sa vlog. So yung mga followers namin na nanonood ngayon sa Facebook, baka magulat kayo na nagastos ko yung pera ko doon. Basta may pinag-investan ako, di ko na binanggit kung saan.
Eh, ganon, di ba ganon? <laughs> Etong Avellino guys ay okay lang. Pag practicality wise, mura siya. Maganda. Maganda kasi maganda yung presyo. Pero
Bonggahan wise, wala.
bonggahan wise, hindi masyado. Sabi ni Adi, pwede na daw, pwede na.
Oo.
Pwede na daw sa kanya yon. Ako guys, since ako naman gagastos. Ay, sorry. <laughs> Charot lang yun ah. Charot, charot lang. Parang gusto ko resort. Let's see. Tingnan niyo yung mukha ng asawa ko. Magkano ang bag mo?
Ha?
Magkano ang bag mo, love? Mutot pa ang hayop! Pakabaho ng utot lang. <laughs> Tingnan yung itsura. Baho! Eh, nilala! <laughs> Do? Ba? Alam niyo ba ginagawa niya? Nilalak niya yung bintana para hindi sumingaw yung utot niya. Love, nakakasuka!
<laughs> No way.
Wait lang, wait lang.
No way you gonna <laughs> you make fun of me.
Guys, nagkamali ng lusong si Aditya.
Hindi, alam ko.
Ah, pakalalim ng baha, nilusong yung sasakyan. Pag tumirik tayo dyan, tignan mo.
Ito pala guys, yung pangalawang option namin. Matagal namin nagsasabi sa akin ito, Villa Sofia daw. Pero parang hindi namin siya type masyado. Pero mura lang to. Ano daw, twelve thousand pagka kasama yung swimming pool, eight thousand pagka yung event lang. Maraming nag-ano sa akin ito, nagsuggest sa akin ito ng tawag dito, mga kakilala na maganda nga daw dito. Kaya lang parang ano, naliliitan kami ni Adi guys. Tapos si ate na nagbabantay dito, sabi niya, meron pa kaming isang ano, events place, tignan nyo din. So tinignan nga namin, yun sana, ang ganda type namin ni Adi yun kasi may pa-chandelier. Kaya nga lang guys, ay hindi daw kasya pagka more than one hundred twenty na yung guest or kung one twenty masikip na.
Ang liit ng swimming pool.
So hindi talaga uubra sa amin.
The whole house? Oo, P B B house nga daw.
Pasok po. Yung gamit po, wala yung pag-araw ng event. Pasok po.
Ah, sige. Basa po.
Sige, okay lang po.
Ah. Ilan po kasya dito? Hmm. Pinas, walang internet.
Ang bangba dito na ginagawa natin ay do not regard me. Ang super ba dito? Ang grabe na ba? Check mo na guys.
Palaging ba?
Ang malayo ang buwan.
Dito lang, we can pasok dito, di ba?
Ah,
Dahan-dahan ka nga, ulan. Currently stuck sa traffic. Yung pangalawang tinignan namin, guys, ay ano ba? Anong masasabi mo, love? Super small. Ang target namin is...
Novaliches.
Ito nang gugulo to ng ano eh, ng utak. Kanina niya pa yung iniinaano yung utak ko. Alam niyo, konti na lang yung konti na lang space sa utak ko para sa, alam niyo, sa pagpapano ng birthday ni Adu. Tapos ginugulo niya pa. Pag dito yung tinignan namin, masyadong maliit. Masyadong maliit. Ang maximum lang is one hundred, one hundred twenty, siksikan na daw. So, hindi pwede. Kasi ang target namin is one hundred fifty. Ganun. At least one hundred fifty to two hundred. Ayun ang target. Marami pala yun, no? one hundred fifty to two hundred. So, ngayon, may titignan kami. Ito yung pinaka last, last na titignan namin. Kasi ito naman ay Villa Carlos sa Meycauayan. Ang ano niya is, magkano daw? fifty thousand pesos. fifty thousand pesos for four hours.
Ay nako.
Ay, traffic nga guys. fifty thousand pesos for four hours. Pero super ganda, super bongga, malaki, kasya hanggang two hundred. Titignan natin kung, kung worth ba siya ng fifteen K. Kasi, ay fifty, fifteen, love, wait lang. Ng fifty K kasi, wait lang. Kung worth ba siya ng fifty K kasi di ba ang laking pera yun? Yung mga tinignan namin kanina, fifteen K na eh. fifteen K max. Tapos okay naman sana, kaya lang masyadong maliit. Tapos ito naman, pambonggang-bongga siya talaga, fifty K. Tingnan natin kung worth it ba siya. Papakita ko dun sa inyo. Lugod po namin ang ulan para sa... <laughs>
Para sa Meycauayan, walang pasok! Kasi ang grabe ng ulan at grabe ng baha sa Meycauayan at Marilao. In the favor of public of the Republic of the Philippines. Tama po.
Ayan, bahang-baha po. Dahil na-cancel na naman guys ang klasiko, ayan na naman. Sinamantala na namin kasi guys, nag-aasikaso na ako eh.
Ivy, if you have to go inside, if you gotta sa na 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 na.
Uy, dito tayo, tangik! Dito tayo! Pwede ka dito.
Ha?
You can go dito.
Villa Carlos?
Ay, dyan ba yun?
Ano ba yan, Elena?
Sorry, sorry. Dyan pala yun.
Ano ba?
Nalilito.
Villa Carlos is here.
Oh, sorry, sorry.
You...
Nag-message na ako sa page.
Oh, ay galing. Pizza on the cart. On the go pizza.
Gusto mo, dun tayo sa pupuntahan natin.
Oh.
Villa
Carlos.
Carlos. Villa Carlos.
Laki to eh. Ano po kailangan nyo? <laughs> Ay, sorry. At ito na nga guys, ang loob ng Villa Carlos. Super ganda, super laki. Ito yung pinaka, ito yung talagang nai-imagine namin na events place para kay Adu. Kaya nga lang guys, ang consideration talaga is yung pera pambayad. <laughs> fifty thousand to guys. Pero alam nyo ba, kasama na lahat dito. Pati yung mga tables and chairs, kasama na, sounds and light, kasama na. Tapos four hours sa event, tapos yung swimming pool is overnight. Diba? Tapos merong two na room para sa celebrant. Diba bongga? Yung entrance pa lang bongga na. fifty thousand daw to guys. Bali four hours para dun sa hall, yung makikita natin pag akyat kung saan gaganapin yung event. Tapos buong araw hanggang magdamag yung swimming pool. Ang pinakamaganda talaga dito guys na nagustuhan ko yung lightning nila kasi may pa-chandelier, tapos kompleto ng ilaw, tapos air condition, tapos ang laki din ng event, events hall nila. Kita nyo yan? Ang laki, diba? Wow! Bongga! Tapos bibuksan pa yung ilaw. Binuksan yung ilaw. Wow! <laughs> Yun talaga yung, ima-, ano, yung emotion namin mag-asawa na ang ganda talaga guys. fifty thousand talaga to. Kaya lang, kaya ito yung ano talaga. Ito talaga yung gustong-gusto ko sa picture pa lang. Kaya lang nga, sabi ko kay Adi, kailangan makita ko siya sa personal para malaman ko kung worth it ba yung fifty K na ibabayad namin, 'di ba? Kasi mamaya fifty K tas di naman worth it. Pero tignan nyo naman guys, hindi pa yan naayusan. Pero pak na pak na. Ito talaga guys, first time namin gagastos sa event na ganito kalaki dahil nga birthday ni Adu. Actually, nung kinasal kami, wala kaming handa, wala kaming reception, McDonald's lang. Nasabi ko na to sa vlog. So, uh, ngayon talaga ang gusto namin bonggahan si Adu. Nung una talaga guys, ayaw na ayaw ni Adi na gumastos ng malaki para sa birthday kasi nga daw, iipon na lang. Tapos sabi ko sa kanya, iba-vlog ko na lang, be, magba-vlog na lang ako. Tapos lahat ng kikitain ko sa YouTube, nung nakaraan yun, hindi pa kami nagpe-Facebook. Sabi ko, lahat ng kikitain ko sa YouTube, From April hanggang December, yun yung igagastos natin. So kung magkano yun, yun talaga. Ang budget namin guys, ay di ko na sasabihin kung magkano yung budget namin para sa birthday ni Adu. Pero malaking halaga. So sabi sa akin ni Adi, sige, papayag ako na gumastos tayo ng malaki sa birthday. Basta, yun lang, yung kikitain mo sa YouTube. Parang extra income ba namin, hindi kasama dun yung sweldo ko, hindi kasama yung sweldo niya. As in, yung extra. Kasi yung Facebook tsaka YouTube income namin, parang extra money siya namin, di ba? So sabi ko, sige, iipunin ko dun. Pag nakaipon ako ng gantong kalaki, sabi ko sa kanya, ibobongga natin ang birthday si Adu. Ay, sinwerte naman kaming mag-asawa. Kasi nga yung sa YouTube namin, nag-boom din nung nasa India kami. Tapos lalo na ngayon, yung Facebook namin nag-boom din. So sabi ko, kaya na natin to be. So sa mga nagsasabi, iipon nyo na lang. Guys, itong extra, itong sa Facebook tsaka YouTube namin, yung iba talaga iniipon namin. Tapos yung iba nga na-invest ko na yung sa YouTube. Actually, yung sa YouTube, ininvest ko na bago pa kami umuwi ng Pilipinas. Pero ayoko na talaga sabihin, baka ma-hold up pa ako, charot. <laughs> So, tapos yung sa Facebook, yung actually, yung nakaraan sa Facebook namin nag-boom, yun na na-cover na, parang na-cover na yung buong gagastusin namin sa birthday ni Adu dahil doon. Kaya napapush talaga si Adi na ibongga na si Adu. At ayan nga guys, nakauwi na kami after ng ano, ng tawag dito, after namin magtingin-tingin at feeling ko ipupush namin yung sa Villa Carlos. Pero pag-uusapan pa rin namin, tatanong-tanungin ko. Tingnan si Adu, ang cute, di ba? Nag-aantay yan siya eh, kanina pa eh.
That. Love, love, bata.